Kahit nandyan o wala yung impeachment, wala na talagang investor confidence. Kaya wag nila ako gawing rason kung bakit pangit ang takbo ng ating uh, ekonomiya. Kung gusto talaga nila ng accountability, ay mag-file ng mga kaso dyan sa mga korte.
Duterte called on business groups to look into how the House of Representatives managed to gather enough signatures for the impeachment complaint against her.
Marami sa kanila ang tumanggap ng uh, budget o pera kapalit ng kanilang signatures. To talk about accountability by business groups, dapat uh, questionin din natin kung paano ginawa yung articles of impeachment at paano pinasa yung articles of impeachment papunta doon sa Senado.
Itong mga statements na ito, galing ito ng mga group of mga business owners or mga corporations, mga kababayan, M B C at Finex, Makati Business Club. O kasi nga raw, pinapalabas nila, ito, ito ha, uh, ito yung point ko dito mga kababayan. Itong mga business icons na ito, business groups, business ano na ito, uh, kung sino man mga miyembro nito, tinatakot yung uh, mga possible investors dito sa Pilipinas, mga kababayan, dahil nga sa gulo sa politika. Okay, so naglabas sila ng statement, oh. Kasi nga raw, natatakot na yung ibang investors uh, if kapag hindi matuloy yung impeachment trial laban kay V P Sara. Actually nga mga kababayan, uh, sa pagkakaalam ko, sa pagkakaalam ko, uh, kahit sinong investors mga kababayan, kapag may nakikitang potensyal sa Pilipinas, regardless kung sinong presidente, anong nangyayaring gulo sa politika, kapag nakikita nilang potensyal, may potensyal silang kumikita dyan, mag-i-invest talaga yan. Pero nang dahil dito mga kababayan, sa kanilang mga statements, mga statements ng mga politik, ay hindi, mga business, negosyante na ito, kinokontrol nila ang naratibo ng negosyo dito sa Pilipinas. Paano? Katulad nito, naglalabas ng mga statements ng ganito para akin matakot at siraan yung politikong ayaw nila. Okay, again, tandaan niyo ito ha. Makati Business Club at Finex or Financial Executives Institute of the Philippines. Okay? So, kung titignan natin, mag-a-analyze tayo ng mabuti, wala naman talagang direct connection yung impeachment trial ni V P Sara at doon sa mga investors. Kasi lahat ng ahensya ng gobyerno magpapatuloy. Ang maapektuhan lang nito ay, ang malaking epekto nito ay sa taong bayan kasi nga mat- matitigil, maraming matitigil or madidelay na mga batas na ipapasa nila para doon sa taong bayan.
Kung meron mang mga batas na kailangan ipasa para sa mga negosyante, well, probably affected sila. Okay, but again, most of the time, ano yan, uh, most of the legislations ay sa taong bayan. Okay? At eto mga kababayan, tinignan ko. Okay? In-explore ko lang kung sino yung mga members nito, M B C at Finex. Okay? Ito yung lumabas. Again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi gusto ko marinig mga comments ninyo. Ayan. O, mga pangalan. Board of Trustees ng M B C. Okay? Ayan, mga tinignan ko. Hmm. Edgar Chua, Jamie Augusto Zobel Ayala, of course, kilala natin to. Rizalin Mantaring. Ito sila, oh, ha? Hmm. Ayan, tinignan ko. Oh, uh, ito lang, ha? Uh, tinry ko. At ito din yung uh, Finex Institute Directors and Officers. O, yung president nila, ito. Si Edmond Alan E J Kwa. Aha. Hayansen. Okay, so din-explore ko mga kababayan at ano yung mga lumabas. Ito, unang-una, ito yung nakita ko, si Cosette Canilao. Okay? Saan dito si Cosette Canilao? Okay, miyembro ng, ayan, M B C. Cosette Canilao. O, uh, hindi nilagay. Basta Board of Trustees siya. Ano yung, nasaan siya? Anong koneksyon niya? Dito sa president siya ng, President and C E O ng Aboitiz, Aboitiz Infra Capital. At again, tignan nyo dito sa ano. Okay, she has extremely participated in developing and promoting P P P frameworks and shared knowledge with other countries such as Indonesia. O, di ba? P P P. O, yung Public-Private Partnership o, program simula twenty ten. Ah, from twenty ten until twenty sixteen. So kung balikan ninyo, sinong presidente niyan? E di si PNoy. Diba? So basically, masasabi natin, itong si Cosette Canilao, connected ito kay PNoy or may, may business transaction. Hindi natin sabihin kaalyado ha. Hindi muna natin sabihin kaalyado mga kababayan. Sabihin lang natin may connection or may nagka-transaction ito kay PNoy. Base dito, twenty ten to twenty sixteen. Presidente si PNoy during the time. Okay? Sino pa? Sino pa yung tinignan natin? Ayan. Edgar Chua.
Ah, balikan natin. Saan si Edgar Chua? Ayan, chairman ng Board of Trustees. Anong koneksyon niya? Ohoy, ayan. Oh, PHINMA. Oh. Independent Director ng PHINMA. Ayan. Oh, di ba? So, kung makikita nyo dyan, oh. Mm, ayan. So, basahin nyo lang. Anyway, makikita nyo na. Ah, PHINMA. Independent Director. Okay, sino pa? Tignan natin. Ayan. Rizalin Mantaring. Independent Director din ng the same uh, company, PHINMA. O, ayan, PHINMA. Sino si Rizalin Mantaring? Balikan natin. Ayan, treasurer ng M B C. So, meron na tayong dalawang kumpanya or korporasyon na nakikita dito, mga kababayan. PHINMA at Ayala. O tatlo pala, Aboitiz. Oh, eto, Aboitiz ito. Di ba? Sino pa titignan natin? Ayan, Rizalin. Ito, Jose Cuisia, Director ng PHINMA din, mga kababayan. O, PHINMA din. Saan siya? O, dito. Ayan. Jose L. Cuisia Junior Yan, yan. O. Okay. O, di ba? Mm. Director of the company since, since nineteen ninety-four. Okay. Oh, chairman of the board. Oh, at ito pa. F W D Life Insurance Company pa pala ito. Oh, ayan ha, nandyan oh. Oh, ambassador. Ah, ambassador pala ito, mga kababayan. Okay. At ito pa, S M Prime Holdings and former director of Manila Water Company Incorporated. Okay. At uh, Century Properties Group, Finmar Incorporated. Ang dami nito, mga kababayan. O, di ba? Oh. Ito, ito, sino pa? Titingnan natin. Ayan. Ramon R. Del Rosario Junior, Chairman and C E O ng ganyan din, PHINMA Corporation. Oh, PHINMA, making lives better. Oh, paano mo ma-making lives better? Kayo dyan sa, ano tawag nito? Makati Business Club, sinisiraan niyo yung Pilipinas.
Oh, Ramon R. Del Rosario, anong posisyon niya dito? Ah, Board of Trustees. Oh, Board of Trustees, mga kababayan. Oh, ayan, ha? Ramon R. Del Rosario. Sino pa? E J Kwa Hiansen, Senior Vice President, Chief Financial Officer. Aha. C F O ng PHINMA Pres- Prism Development Corporation. Ang laki pala nito ng PHINMA, mga kababayan. Iba-iba. May finance, financing, may education sila, may ano pa sila. Ah, ang dami talaga. May construction pa rin ata ito. Oh, PHINMA din. Saan si E J Kua Hiansen? Ayan, Finex Institute Directors Office, uh, Officers at siya yung president. Ah, siya yung, ayan, siya yung presidente, mga kababayan. Okay? So again, ilang korporasyon ang nakita natin dito na miyembro? Oh, dalawa, ah, tatlo pala, sorry. Tatlo. Aboitiz, Ayala at PHINMA. Okay, tatlo pa lang. Hindi pa lang natin alam kung ano pa or sino pang miyembro nito. But most likely, karamihan sa mga members or Board of Trustees ang mga bumubuo nito, mga kababayan, lalo na sa M B C, Makati Business Club, ay itong PHINMA kasi karamihan sa kanilang Board of Trustees ay miyembro or may posisyon sa PHINMA Corporation. Sabi nga daw ito, ano nakalagay? Making lives better. Yun nga tanong natin, paano mag-making lives better, sinisiraan nyo ang Pilipinas kasi gusto nyo matanggal ang Vice Presidente. Gusto nyo ipahiya at siraan. Tanong natin, bakit nga ba? Bakit nga? Ano nga makukuha nila? Natatakot kaya sila? Kasi ito mga kababayan, tingnan niyo yung mga nasa education sector sila, nasa business, nasa financing, nasa education, at sa meron sa construction at real estate properties. Ano kayang kinatatakutan nito nila kay V P Sara? At ito, V P Sara, ang tapang-tapang, uh, handang uh, sagutin at harapin itong mga taong to. Okay? At ito, nag-search-search pa ako mga kababayan kung ano pa, ano, ano nga itong PHINMA. Kasi nga, uh, I think first or second, basta hindi ako masya, eh, Aboitiz, familiar tayo. Ayala, familiar tayo kasi kilala, kilala na naman yan sa buong Pilipinas. Pero itong PHINMA, um, I don't know kung, I think narinig ko na ito. Pero hindi lang ako sigurado. Ngayon ko lang sinearch. Okay? And then meron ba, ang daming ang lumabas. At ito, isa sa mga na-discovery ko mga kababayan, meron nga silang education sector. Ayan. At ito, oh, meron silang education, meron silang mga schools. Oh, ayan. Oh, ayan. Pero, nakapagtataka dito mga kababayan, suki sila. Suki sila sa interview dito sa A N C. Ayan. Ito. PHINMA Education suggests return of face-to-face classes. O, PHINMA Education. Ito din, A N C, one year ago, ito three years ago. Ito ha, three years ago, ito one year ago. PHINMA Education, uh, ano ba to? Uh, push to liberalize P H education. Okay, ano pa? Uh, ayan, uh, five years ago, PHINMA Education C E O, um, on blended learning. Okay? So again, marami pa yan. Ano pa? Ah, teka lang ha, mga kababayan. Okay, may kinukuha lang ako. Okay, ayan. Ah, baba pa natin. Ayan. Oh, A N C pa rin. A N C. PHINMA Group eyes expanding to more countries soon. A B S C B N, four years ago. PHINMA Education utilizes two remote learning systems. Four years ago, two years ago, PHINMA on learning poverty in P H. Ayan, di ba? Ay A B S C B, A B S C B N at, at A N C. Suki sila sa mga interview dito, mga kababayan. Hindi ko lang alam. Again, kailangan ko opinion nyo or ano nakikita nyo dito. Kasi hindi ako pwede, uh, uh, ewan ko, hindi ako makakonclude kung may connection ba itong dalawang ito. Or may ugnayan ba itong A B S C B N, A N C at itong korporasyon na PHINMA. Ito, President at C E O ng PHINMA Education, ito si Doctor Chito B. Salazar. Okay? So nag-search din ako. Eh, search din ako ng pangalan niya, mga kababayan. Ito din lumabas. Talagang suki na suki ng A B S C B N at A N C talaga. Ayan. Oh, Chito B. Salazar, eleven months ago. In, ah, ito, ah, nandyan na yan. At ito rin. Uh, there are better ways to spend education department's resources than mandating R O T C. Ah, siya anong sabi ni Chito B. Salazar, nandiyan nakalagay mga kababayan ha. Sino nag-interview A N C three years ago? Time pa ito na si V P Sara ang, ah, anong tawag nito? Ah, Secretary of Education. Oh, three years ago yan. At ito, one year ago, PHINMA Education Head weighs in on push deliver. Ah, ayan, napakita na natin yan. Okay? Sino pa? Ito, oh. Oh, PHINMA. Ayan, interview mga kababayan. eleven months ago. O, anong masasabi nyo dito? A B S C B N at A N C, may kaugnayan kaya sa PHINMA Corporation na nangungunang naninira kay V P Sara at nananakot sa ibang investors na pumasok dito sa Pilipinas? Hmm, comment kayo dyan mga kababayan. At again, nag-search din ako. Nag-search. Ano pa kaya? Ano pa kaya? Search ko lang. Ayan. Nako, isa sa mga eskwelahan ng PHINMA Corporation, itong S W U. Mga kababayan. Oh, ito, balita na ito, June twenty-five, twenty fifteen. Yung C H E D pala, ah, oh, C H E D issues freeze order for College of Medicine to S W U campuses claim government recognition. Okay? So ano nangyari dito? Ito pala mga kababayan, explain ko na lang sa inyo ng mabilisan kasi medyo mahaba na yung video natin. Ah, may College of Medicine pala itong S W U bago nila nabili kasi ba, ah, bago nila eh, nabili ito. Ah, hindi ko lang alam kung kailan, pero binili nila ito galing sa um, Aznar. Ayan. Aha. Aznar. Binila ito at parang nagkaroon ng conflict doon sa uh, permits nila mga kababayan. Ayan. At kaya nga hinold ng C H E D yung permit nila at pinigilan silang tumanggap. Oh, ayan. Oh, ha? Pinigilan silang tumanggap ng mga estudyante. Okay, pinigilan silang tumanggap ng estudyante. Okay? Ah, ayan, ayan. Kasi ipa-fight, ah, then sagot naman nila, ipa-fight daw nila. Ipa-fight daw nila sa, ah, ayan, City President. Ah, ipa-fight daw nila sa korte. Pero anong nangyari? Ayan, tingnan natin. Ito, dito, mga kababayan. Malacanang stops C H E D order against S W U College. Kailan ito? September eleven, twenty fifteen.
twenty fifteen ha? Oh, tanong natin, sinong nakaupo sa Malacanang noong twenty fifteen? Eh di si PNoy, di ba? Under ng Liberal Party, mga kababayan. Ngayon, ito yung katanungan natin. May koneksyon kaya? May koneksyon kaya itong corporation na ito, si PNoy at ang A B S C B N? Yan yung katanungan natin, mga kababayan. Kasi ito, connect-connect lang natin. Pa, nag-search din ako, ano pa? O, pinigilan ng Malacanang ang C H E D na ipa-implementa yung freeze order nila. Oh, grabe talaga ang koneksyon ng, ng PHINMA, mga kababayan. Kasi kalain mo, may freeze order ka uh, dahil sa permit, ewan ko lang, I think sa permit, yet yung Malacanang nag-utos sa C H E D na wag. Hmm, di ba? Well, anyway, ayan, nag-search pa ako, ayan. Ito yung lumabas. Anak ko! Oh, sino ito? Oh, Otso Diretso candidates in Southwestern University. <laughs> Kaya pala. Oh, itong nagsasalita, yung kalbo si Hilbay, yung mga nakaupo, ayan, si Tañada. Si, ito, si Chel Diokno yata to, mga kababayan. Bumisita sa Southwestern University para magkampanya. Coincidence lang ba ito, mga kababayan? Coincidence lang ba? Nako, kayo na mag-conclude dyan, mga kababayan. Kasi hindi ko masasabing coincidence ito. Mukhang, nako, something fishy. At ito pa. Ayan. February twenty-four, twenty twenty-two. Ayan, ang laki ng Re-elect Akbayan one four six. Saan ito? Ah, ayan. Vice President Leni Robredo and Kiko Pangilinan. Oh, rally at the Senior High School Campus Grounds of Southwestern University, PHINMA. Cebu. O, Cebu pala itong pin, ah, ah, itong ah, Cebu. Ayan. Eh, sa, meron na itong sa Cebu, meron pala sa ibang ibang sulok ng bansa itong PHINMA, mga kababayan. Ayan, Leni Robredo. Sa tingin niyo ba may bayad yan? Sa tingin niyo ba walang bayad yan? Anong masasabi ninyo? Sa tingin niyo ba yan lang yung coincidence lang din po ba na napili nila na gawin yung na gawin yung venue na yan?
Tanong lang po yan. I-comment niyo po kung ano nakikita niyo dyan. At ito, ito, oh, panghuli na bago natin tapusin. Bago lang, March eight, twenty twenty-five. Oh, page ito ng Southwestern University PHINMA. Hindi ko lang alam kung official ito, mga kababayan, ha? Um, ayan. Attorney Chel Diokno ng Akbayan, renowned Filipino lawyer, aba, o renowned Filipino lawyer, educator, human rights advocate, and broadcaster recently visited the S W U PHINMA Campus for Siklab two point zero. Ano ba yan? Igniting the flames of leadership, this event aimed to inspire and educate the youth on their vital role and responsibility in leading the charge for nation building. Nako, mga kababayan. O, ano nyo, anong masasabi nyo dito, mga kababayan, sa mga na-discovery natin? Again, bago natin tapusin, balikan natin ito. Okay, summarize natin. Again, ang A N C, A N C nagbalita nito, A B S C B N nagbalita na ang M B C at Finex naglabas ng statement na yung mga investors ay natatakot daw pumasok sa Pilipinas kung hindi matuloy yung impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Yan, tinatakot, sinisiraan ng Pilipinas, mga kababayan, para walang makapasok ng investors. Okay, so I think nakikita ko dalawang punto nila. Tinatakot yung investors, at the same time gustong pabagsakin ang uh, pa, tinatakot yung investors pala sila yung mamuno dyan sa negosyo at pabagsakin si Vice President Sara Duterte. Hindi ko lang alam bakit takot sila dyan. Or baka gusto nila ipasok yung manok nila. At alam naman natin kung sino. At sino ang mga miyembro nito? Karamihan dyan galing sa Aboitiz, Ayala, at PHINMA Corporation. Ayan. O ha, pinakita natin dyan. At sinong, anong connection nila? Suki sila sa A B S C B N at A N C. Ayan. O. At the same time, nakakuha pa sila ng pabor sa Malacanang sa time ni President Noynoy Aquino, mga kababayan. On the other hand, nag-return in favor naman noong twenty nineteen, o, kinampanya itong Otso Diretso, at itong si ngayong taon na, na ito ay si Chel Diokno. Ngayon, Tanong, sagutin ninyo mga kababayan. Coincidence lang nga ba itong connection nila? Or talagang may connection ito? Kaya iisa yung gusto nilang mangyari. Comment nyo dyan mga kababayan kung ano nakikita nyo dito. Naku, mukhang, anyway. Anyway, dito na lang po muna tayo. Kayo na po bahala dyan mag-evaluate. Paki-like po and share ng videos natin, lalo na ito kasi para malaman din po ng iba. And then paki-subscribe din po sa ating channel uh, sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat at magandang araw po sa inyo.